Ito na po ang aking pinamili. Dineliver na. Ayan po. Isang karton. Ayan, mga biskwit din. Dami biskwit. Tapos pangatlong karton. Ayan. Yan ang laman ng pangatlong karton. Tapos isang sakong bigas. Isang sakong bigas at saka mga soft drinks. Yun. Soft drinks. Display na ako ng aking pinamili. Ayan, mga pinamili. Peace. Ayan, mga biskwit. Biskwit, nadi-display muna ako. Mga guys, display ako. Ayan. Tapos na po ako nag-ano ng aking mga paninda, nag-display. Tapos na. Ang pan-display ng aking mga paninda. Ayan. Lahat yan, lahat yan. Pan-display ko. So, may nadagdag ako ngayong negosyo. Ayan. Mga pagkain ng manok. Tsaka ayan. Dagdag ng aking negosyo. Pagkain manok at saka pagkain ng baboy. Lahat-lahat po ang aking binayaran is 14,687. Aking binayaran, aking pang-grocery. May bigas isang sako at saka mga soft drinks. Thank you for watching po. Bye-bye. Paki-like and subscribe sa aking mga videos. Thank you. Guys, simba tayo, guys. Simba tayo. Simba tayo sa simbahan.
Tayo sa ng simbahan ngayon. May misa dito sa amin, sa aming barangay. Every Saturday, may misa dito sa aming barangay. Kaya simba muna ako. Tapos na po ang misa. Salamat sa Diyos. Tapos na. Nakapagsimba din kami.
Hello, hi.
Hi. Hi, Ate.
Hello. Bye-bye. Bye-bye.
Ito po ang aming simbahan. Adi an naningba.
Naningba kami. Waray nga mag-usa ka oras.
Naningba kami, nagkuha ka, nag-ibang kami ng mga sala, guys.
Sala, oo.
Hello, guys. Sala, guys. Hello, guys. Mga sala, guys.
Hello, guys.
Hello, guys.